Sa bilyong-bilyong tao sa ating mundo, wala tayong pagkakatulad ng ating fingerprint. Ito ang naging paliwanag ngayon ng dactyloscopy chip ng NBI. Bilyon po ang tao sa mundo, wala po tayong magkatulad na fingerprints. Even identical twins, triplets, quadruplets, quintuplets, o kahit ilang pa pong bata ang sabay-sabay pinanganak, wala pa rin pong magkakatulad na fingerprints. Kahit yung isang tao po, sa sampung daliri mo, wala pa rin pong magkakatulad dyan. At ito ang unique nating pagkakakinanlan na ibinigay ng Diyos at hindi ito magbabago mula bata ka pa hanggang sa iyong pagtanda. This identification is a unique identification given to us by the Almighty. Wala nang pinanganak po tayo hanggang ngayon size lang po ang magbabago. Magbabago. Wala pong pagbabago yon. Dahil dito, na sure po ngayon ng NBI na si Mayor Alice Guo at si Guo Huaping ay iisa. Nakakuha po kami ng 18 identical page characteristics. Kaya sure po tayo ngayon na si Alice Guo po at si Guha ay isang tao lamang po. Nakakamangha talaga ang ating pagkakakilanlan at ang fingerprint lang ng tao ang hindi mo madadaya sa iyong pagkakakilanlan. Kaya tara, panoorin natin ang buong detalye. Sama ko po ngayon dito Madam Chair ang ating chief dactyloscopy upang maipaliwanag niya po ang kanyang ginawa dito sa uh, pag examine o pagsusuri sa mga fingerprints ng uh, nila Mayora at na ng iba pa pong tao. Uh, nandito po si uh, Dr. Kahanding, ang aming head po ng uh, dactyloscopy upang ipaliwanag. Maraming salamat po, Madam Chair. Salamat, Tang Director Dr. Kahanding. Opo, uh, uh, head ng dactyloscopy uh, unit. Ito po yung kayo po yung nagsagawa ng scientific uh, examination of matching. Please proceed sir. To the honorable members of the committee, good morning to everyone. This morning, we will reveal to you the result of your request for comparison and analysis of fingerprints submitted to your end by the Bureau of Investment to be compared to the fingerprint records in our master files. Um, before, before I reveal, I would like to tell you that. This identification is a unique identification given to us by the almighty. Ito po ang identification ng tao by means of skin patterns. Sa tao lang po binigay ng Diyos 'yan. Yan po ang dermatoglyphics. Science deals with the study of skin patterns sa four branches po niyan, meron po tayong dactyloscopy sa dalire, chiroscopy sa palad and podoscopy sa talampakan at poroscopy po sa sweat pores. Ngayon dito po ngayon tayo sa dactyloscopy. Uh ductiloscopy, it is a uh, positive identification po, unique identification. Infallible means of identification, meaning to say it is incapable of error. Absolute perfect identification. And our result is bounded by the three dogmatic principles of fingerprints. We have the principle of constancy or the principle of perman permanency, uh, meaning to say that fingerprints are immutable, perennial, and individual from the beginning of the third month of the embryonic period until decomposition sets in after death. kaya po Dr. Kahanding yung fingerprints nung batang o menor de edad na guo huaping dun sa application para, special, para sa special investors resident visa nung kanyang ina ay kaya niyong i-kumpara dun sa adult fingerprints Opo. nung Alice de Okay po. Kasi hindi po siya magbabago from uh, maraming pinanganak po tayo hanggang ngayon. Size lang po ang magbabago, magbabago. Wala pong pagbabago yon. We have also the principle of variation meaning to say that uh, no two prints of different person nor the neighboring fingers of the same person has ever been found to be identical in all respects. Billion po ang tao sa mundo, wala po tayong magkatulad na fingerprints, even identical twins, triplets, quadruplets, quintuplets o kahit ilang pa pong bata ang sabay-sabay pinanganak, wala pa rin pong magkakatulad na fingerprints. Kahit yung isang tao po, sa sampung daliri mo, wala pa rin pong magkakatulad dyan. Kaya yan po ang unique identification natin. At, and we have also the principle of uh, infallibility, means that man's fingerprint cannot be forged. You can alter your signature, your handwriting, you can forge your handwriting, but you cannot forge your fingerprints. Katunayan po, ang China po, ang isa sa pioneer ng fingerprint identification, uh, yung ke, ke, ano po Emperor Tianxi of China 246 BC, siya po ang nag-introduce ng fingerprint, ginagamit po yan in signing of contracts, documents, Uh, signature, yan po ang best signature na hindi mapoports Kaya po sa findings namin, we are 100% sure na tama po at tinatanggap po ang findings ng NBI ever since sa lahat po ng court dito po. Okay, I will present to you first. Uh, Ma so sabi niyo Doctor, ever since tinatanggap ang findings ng NBI okay. sa lahat ng korte, na hindi humihingi ng third party independent investigation yung mga korting iyon. Salamat po. Please proceed. Um, ito po yung sinabmit nyo sa amin na galing sa Bureau of Investment. Galing po sa Bureau of Investment. Ito po yung na sinabmit nyo po sa amin. Board of Investments po? Opo. Ano po? Kinumpare po namin sa mga fingerprints ni Alice Lialguo, Sheila Lialguo, and Wesley Lialgo. Uh in comparison and analysis of questioned and standard fingerprints, one print is enough to identify a person. Because in comparison and analysis, we are not only after the fingerprint pattern, but we are after the exact location and position of the characteristics found inside the fingerprint pattern. Yung Yun, nakikita niyo po yung mga numbers na yan na clockwise yan po yung mga characteristics. Kung tatanungin niyo po, how many identical characteristics are required in order to conclude that a question and standard fingerprints belong to one and the same person? Dito po sa Pilipinas, ang ginagamit po natin, 10 identical ridge characteristics. Ang sinusundan po natin, yung people versus Marciano Medina. The first case in the Philippines wherein fingerprint was used as evidence and accepted in court. Apo. Ito po ang enlarged Kailan po yung po. kasong iyon, doctor? Po. Kailan po yung kasong iyon, ang Mariano 19... Medina? ito po. 19... So almost a hundred years ago. Opo. Masa Philippine reports po siya. Ito po ang enlarged photograph ng fingerprint ni Wesley Go. Ni Wesley po. Wesley Leal Go. Kinumpare po natin, ito po yung galing sa Board of Investment na pinadala nyo po sa opisina namin. Nag-match po siya dito sa fingerprint namin sa master files. Nakakuha po kami ng 17 identical characteristics. Kaya sigurado po tayo, 17. Sorry po, yes, uh, hindi lamang 10, 17. Opo, dito po. dito po sa fingerprint naman ni Alice Guo. Nagmatch din po yung isa na sinabmit nyo from the Bureau of Investment. Ito po, yung sinabmit nyo po from Bureau of Investment. Board of ito Investment po, po, Doctor. At ito po yung kay Alice Leal Guo na sa amin pong master files. Nakakuha po kami ng 11, 11 points. Yan naman po sa pagtatanong nyo para ma-confirm po natin ang kanyang identity, meron, meron po kaming enlarged photograph ng fingerprint ni Alice Guo na compare po namin doon sa fingerprint na alien fingerprint card na March 28, 2006 na compare po namin. Nakakuha po kami ng 18 identical page characteristics. Kaya sure po tayo ngayon na si Alice Guo po at si Guo Waping ay isang tao lamang po. Si Wesley, ganun din po. Si Wesley Guo at si Guo uh, Gu Dian ay isang tao lang po. That's the end of our, of our presentation. Thank you very much. Maraming salamat po, uh, Dr. Kahanding. So, hindi lamang pala yung totoong identity ni Alice Leal ay napatunayan ninyo na pareho siya kay Guo Hoa Ping pati po yung identity ni uh, Wesley Leal Guo na siya yung totoong yung Chinese uh, name niya. And both by more than the 10 required characteristics, kundi by 18 kay Mayor Alice Guo at by 11 po ba or 17? Uh, 11 po. 11 uh, kay Wesley Lial Guo. So siguro may mahanap pa bang ano? May mahanap pa bang third party verification na magdi-dislodge dun sa findings nyo? <laughs> Kung meron po kayong isasubmit pa, pwede po namin examinin anytime.